Hello mga kalaki, magandang gabi po sa ating lahat. Bukas po ay Miyerkules Santo na. Ang pagkakaalam ko, last day na po bukas ng mga bola ng mga uh, Lotto, ng mga weteng, ng mga S T L, ano po, dito po sa Pilipinas, sa pera po sa ibang bansa. Kaya po, yun po dito sa amin, sa Nueva Ecija. Eh kayo po, ano po, kailan po kaya ang last draw sa inyo? Para po mabigyan ko kayo ng mga lucky numbers, ng mga tips. Ngayon pong gabi, Martes Santo, bukas Miyerkules Santo, bibigyan ko po kayo ng mga tips na pwede nyo pong ilaban at tayaan po bukas, ano po, at pwede nyo rin pong alagaan ito. Abangan nyo po uh, sa Huwebes Santo at Biyernes Santo, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para po pag open na po ng bola uli, meron na po kayong lucky numbers na hawak. Okay, ngayon po ang mabibigyan natin yung mga bola po para bukas, two digit, three digit, four digit, kompleto po ito mga kalaki. At syempre po, magsusumada po ako ng mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight po ngayon pong gabi ng Martes Santo. At gusto ko po yung mga hindi po uh, nakakuha, makakakuha po. At i-congrats ko lang po yung mga nanalo po ng fourteen twenty-five. Ayan, bumalik na naman po ang mga ang two digit lucky number sa binigay natin, ano. Talaga nga naman mga numero natin lumalabas mga kalaki. May mga nanalo po at meron din pong hindi na naman. Hindi na po nila na, na ilaban, na tayaan kasi nga po lumagpas na sa three days. Pero huwag kayong mag-alala sa mga hindi po nanalo, mananalo po tayo mga kalaki. Tiwala lang po, claim it. At ito pong mga lucky numbers namin, inuulit ko, wala po itong pilitan. Pag gusto mo, kunin mo, tayaan mo. Okay? Lalong-lalo po sa private consultation, wala po itong pilitan. Kung sino lang po may gusto, magpa-member kayo. Ayan.